Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello! Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. So bago lahat, shout out, oy R V S, condolence ha, R V S. Kasi yung lola ni, ni Sir R V S, eh, sa makabilang buhay. Uh, condolence, Sir R V S. Squeaky Pico, shout out, Sir El Jaco, uh, Sir Bax Ayan, Ma'am Lenny, Mister Yossi, uh, at yung mga regular na nanonood. Shout out kay ano, kay uh, si Ma'am, nasaan na ba yung si Ma'am? Si Ma'am Maria Lou Vergara Figueroa. <laughs> This one is for you, Ma'am. Gigil na gigil sa akin si Ma'am eh. Uh, kahit na ilang beses ko nang ano, kahit ilang beses ko na in-explain na magkaiba yung comparison ng fili- ng pelikula, ng ng pelikula sa sa ginagawa ng mga ghost hunters. 'Di ba? Mahina pa rin ba talaga makagets? Hindi kayo mga nasa baba ko. Kasi kayo mga mga ano rin kayo, eh, nadamay din daw, nadamay din kayo eh. Mga nagsusupport daw sa akin, ano din eh. Uh, parang kino-condemn niya rin eh. 'Di ba? 'Di ba, hindi ba tanga 'yon, ma'am? Yung ilang beses nang ini-explain sa'yo. Kasi tayo mga Pilipino, uh, sanay kasi tayo nung, nung binobola-bola tayo eh. Kaya pag nakarinig tayo ng ng mga words na, na hindi maganda sa pandinig natin, hindi na natin iniintindi. 'Di ba? Eh paano ko naman talagang tanga? Pag sinabi kong tanga, eh tanga naman talaga. Ilang beses nang ini-explain na magkaiba yung ano. Uh, 'di ba, ma'am, ano, ano nimo? Ma'am Maria Lou Vergara? 'Di ba tanga yun, ma'am? Ilang beses nang ini-explain na magkaiba yung yung pelikula sa ano, sa Sa movie. Di ba tanga? Tanga pa rin talaga. <laughs> Ang bihira. Tapos sabi ni ma'am, uh, wala naman daw sa aking ginagawang masama yung ano. Meron. Di ba? Nanonood ako sila. Audience ako nila eh. At tinatarantado nila ako pag niloloko nila ako dun sa, dun sa palabas nila eh. Di ba? Hindi ba may ginagawa sa akin masama yon? Tinatarantado ako eh. Niloloko ako eh. Sinasabi, totoo daw yung ano eh. Totoo daw yung, yung video eh. Hmm, di ba? O ngayon, proceed tayo dito sa, sa main topic natin. Ito ay si Ghost Hunter eighty-eight. <laughs> Ito, mukhang ano ah, ah, iba ang trip nila ngayon ah, di ba? Ang trip nila ngayon, ito, ah, talaga legit na ghost hunting. When I say legit na ghost hunting, hindi ko sinasabi legit yung content, pero talagang, kasi, nagtataka ako, di ba? Ghost Hunter eighty-eight yung name ng channel. Ghost Hunter. Pero ang kanyang inaano, aswang, engkanto, di ba? Asan ang pagka-Ghost Hunter doon, men? Duwende? Ghost Hunter? Pero at least, ito, medyo magiging legit ang pagka-Ghost Hunter niya. Di ba? Ang, ang sakit pakinggan, ano? Ghost Hunter eighty-eight tapos legit. Hindi, magaganap yung pagka-Ghost Hunter niya dito kasi ang gagawin nila dito, uh, ghost hunting talaga. Magaganap na yung pangalan ni Ghost Hunter eighty-eight. Diba? Ang, ang nakalagay dito ng title, di kayo tatagal sa kaluluwa dito sa abandoned house. Tenant sinakal na naghingi ng help sa amin. Ah, nanghingi ng help ha. Tenant daw sinakal na. Sinakal na naghihingi ng help sa amin. O sinakal daw yung tenant oh. Ito yung video. So, play na natin to.
Bro. Nakaputi, bro.
May tao. Sabi walang tao.
Ano ninyo nakita sa una, bro? Ha?
So ito, yan ba yun, eighty-eight? Ito ba yung sinasabi mo na, na multo ito? Zoom nga natin, men. Una pa lang, naha-high blood na ako eh, pero <laughs> kukontrol ko na eh. Kukontrol yung emotions ko. Naniniwala kayo dito, men? Pagpatuloy na natin to, twenty-one minutes, di ba? Tuloy natin.
Yung, bumalik sila, no? Totoo, guys. Totoo yung sinasabi po ng tenant dito.
Yung mga idol. Nakita niyo mga idol. Nakita niyo mga idol. Pumasok, pumasok, oh, pumasok.
Guys, uh, magandang hapon po. Narito po kami ngayon po sa area po ito, no? Uh, kasama ko pa rin sila
<laughs> Sorry, natatawa na agad ako. <laughs>
Rim Creepy Ghost at saka si Smoke Creepy Ghost.
Pagdating eh, akala mo naman eh, ano eh, no? Malupitan si eighty-eight eh.
Ah, itong exploration po natin guys, tungkol po ito sa may-ari dito na uminom po ng lason.
Nox.
Ngayon, nirequest po tayo dito sa mga nakatira po dito, malapit po dito sa abandoned house.
May ari daw na uminom ng lason. Ikaw, ni-request ka? Ano mapapala sa'yo na nag-request sa'yo? Anong gagawin mo dyan? Ikaw naman.
Ah, nananakot po daw. Napunta na po ito ni Smoke Creepy at saka ni Rim Creepy Ghost. Kaya,
Ito yung hindi ko nagigets. Nananakot daw, tapos pupunta niya. Ang, ang tanong, sinong tinatakot ba nun? Doon sa lugar na yun. Eh di huwag niyong puntahan. Di ba? Ito mga fake ghost hunters na to, ang lagi nilang feeling pag pupuntahan nila yung isang bagay, laging may mission sila. Laging uh, parang sila yung hero. Sila yung aayos dun sa haunted. Parang ganun eh. Samantalang yung mga legit ghost hunters, pupunta dun, anong purpose? To know if nag-e-exist yung mga multo. Simple. Di ba panoorin yung, mga, yung channels ni, ni Sir I M Reverie. Channels nila Zarkaru, nila Steve Ronin, King Agassi. Hindi naman sila pumunta doon para may tulungan eh. Mga fake ghost hunters lang ang nagki-claim na may tutulungan sila sa lugar. Di ba? Andito tayo kasi uh, nananakot daw. Yung parang sila yung magliligtas doon sa mga tinatakot na, na in reality, eh ano ngayon kung nananakot dyan? Bakit kayo pupunta dyan? Di ba? Eh di wag kayong pumunta para hindi kayo matakot. Di ba? Eh yung napapansin ko sa mga fake ghost hunters, palagi nilang pinapalabas na may mission sila doon sa lugar. Na parang pinatawag sila doon para may meron silang ayusin doon. 'Di ba? Kadalasan ganyan. Hindi naman lagi ano, pero kadalasan ganyan. 'Di ba? Tingnan mo si Master Gala. Pupunta doon, wala namang sinasabi na na nandito ako para ayusin ko yung ano problema, 'di ba? Wala namang ganun eh. Sila lang naman ang nagki-claim ng ganun eh. Na may aayusin, aayusin, may Diyos ko naman, y- yung pangalan peking-peki ng galawan eh.
kaya lang, muling balikan natin kasi po, nagpaparamdam ulit. Bro, di ba napunta na niyo noon?
Oo. Lalo na ngayon, malapit na ang ano, ma ano, ano yung kalag-kalag, oh.
Kalag-kalag. Oo. Malapit na pala yung ano,
Kaluluwa.
Ito, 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 ready ko maintindihan.
oo, kaluluwa.
May significance ba yon? Yung araw ng patay? Sa pagpaparamdam?
Anong difference ng pagpaparamdam sa araw ng patay? Mas malakas ba sila noon? I mean, it's just an ordinary day. Ano naman ngayon kung araw ng patay, kung malapit ng araw ng patay? Hindi ko nagigets. Siguro, nagiging malakas yung kwentuhan tungkol sa mga ano, kasi nga araw ng patay eh. Pero yung, anong significance nung day na mas malakas sila sa araw ng patay? Hindi ko nagigets.
Yung araw ng mga patay.
Oo. Undas.
Undas. Kaya nagpaparamdam sila guys.
Ganun ba yon? Aware ba yung espiritu sa ano? Sa date sa mundo ng mga ano? Nabubuhay? Aware ba yan? Mga spirits? Na ngayon ay holiday season, ngayon ay araw ng mahal na araw, araw ng patay. Diba, men?
Kasama namin ngayon si B B Boss, no? Uh, nagbabalik po siya mag-explore ngayon.
Si B B Boss. B B Boss.
Ito po yung bago kong team. At tinanggap na po ito ng kaibigan po natin na si Linyo.
Yeah?
Sana po ay suportahan
<laughs> Bagong budol. Diba? Ito yung si Smoke Creepy na content ko na to eh. Ito yung ano, gumawa ng Peking Encanto din. Diba? Mukhang bagong team na, na bagong palagi na kayo niyan. Yan ang pagkakamali. Yan ang magiging downfall mo, eighty-eight. Alam mo kung bakit nagiging invincible si eighty-eight? Hindi siya nabubuking. Hindi siya nakikipag-collab eh. Pansinin niyo yung mga yung mga taong bumabagsak, yung mga ano, mga taong nakikipag-collab. Pansinin niyo. Yung mga napipilitang umamin tsaka ano, nalalagay sa alanganin. Kasi nga, ang nagiging problem dyan, iba-iba ang direksyon ng camera nyo. May, may time na mahuhuli dun sa isa. Nasabi ni Boss Rino to eh. 'Di ba? May nasabing, may, may time na mahuhuli dun sa isang camera, dun sa isa wala. Yung kadayaan mahuhuli sa kabilang. Naalala niyo yung ano, yung situation kay, kay Reborn? Yung pagdating kay Ma'am Aloha, namatay daw yung camera niya. 'Di ba? Namatay yung camera ni Ma'am Aloha. Eh sinungaling. Pagdating sa camera ni Reborn, nagre-record pala. Kaya pala pinatay ni Ma'am Aloha kasi nahuli yung mga nakayuko dun sa ano, dun sa likod ng parang counter. Panoorin niyo yun. Yung dinibang ko.
po ninyo ang bawat channel po namin kasi po
Siguraduhin niyo magmahalan kayong dalawa dahil isa sa inyo ang pag, pag yan eighty-eight, yung isang kasama mo na yan ay ano, ah, uh, nagkaroon kayo ng hidwaan yan, tapos ang ano mo, ang karir mo.
Kung wala man kaming maisukli po sa inyo, uh, ang Diyos na lang po bahala magbutihan na pagsuporta po.
<laughs> Yan eh, gamit-gamit tayo ng Diyos eh, kahit puro pamimeke ang ginagawa eh. Di ba? Tapos sasa- tapos sasabihin, ako pa yung, yung walang Diyos daw, pambihira.
For hyper.
Dahil nasabi kong puro kabobohan yung ginagawa nyo, ako na yung walang Diyos.
Sobrang creepy talaga dito, bro. Guys, may bahay po dito guys, no, na nasa baba lang po. Doon na po nakatulog yung sinakal po ng kaluluwa po doon sa abandoned house kung saan po pinuntahan po nila Creepy Ghost.
<laughs> Sin- sinakal ng kaluluwa, men.
Ah.
Ang lupit nun ah. <laughs> Sinakal ng kaluluwa ang putya. Hindi, at to be fair naman, kahit sa international, ano, may na, may na, ano ko naman yan. Kaya lang, ang weird lang pag si eighty-eight ang nagsabi.
As Bibi Boss at wara dito.
Dito na tayo mga idol, no?
Subukan natin guys. Gusto ko talaga na makita kung gaano ba katotoo yung sinasabi po nila.
Makikita nyo yan. O, makikita nyo yan. Makikita nyo yan. Ikaw naman. Diba?
Encounter na po nila Rem Creepy Ghost dito. Yung kaluluwa na po.
Creepy. Creepy ghost. Creepy.
Nagpaparamdam muli dahil po malapit ng undas. Malapit ng araw ng patay.
Creepy ghost daw. Creepy. Yan! Nalaglag yung aking binubuksan. Wala pang five minutes.
Andiyan si Bibi Boss guys.
Bibi, Vivi Voss. Nandiyan si Vivi Voss.
Libutin lang natin yung mga sulok-sulok dito, bro. Baka may magpaparamdam dito sa yung
Si eighty-eight eh, puro magpaparamdam eh.
abandoned house dito guys. Mal ano, may distansya pa no. Baka may mahagip dito sa kamera.
Pag nahagip mo yung ano, yung bahay, may mahahagip ka talaga. Forward na nga natin.
Pus.
Ito yung sinasabi ko, no? Yung, yung nareakan ko si... Sino nga yung ano? Si Jing something? O kung sino man yun, yung legit ghost hunter na last na nareakan ko. Diba? Ito yung sinasabi ko, men eh. Na pag may mga bagay na ganito na walang nangyayari, dapat kinakat nyo na. Diba? Ganyan kasing ginagawa nila Agassi Ching, nila uh, Steve Ronin, na pagkat mong ganon, mag-narrate na lang kayo. Umikot po kami, kaya lang wala kami nakita. Hindi katulad nito, men, oh. Parang nag-uubos lang talaga kayo ng oras eh. Ang, ang pinaka may, alam nyo, ang pinaka may substance lang dito sa video na to, yung mismong may magpapakita lang. Hindi yung, ano, hindi yung mismong uh, nangyayari do sa video.
Wala tayong makikita ang bahay dito guys sa
Wala, forward na natin. Forward, forward.
uh, yung area. Kawawa po yung tenant po dito. Sinakal, buti na lang po ay nalabanan po niya yung pagsakal ng kaluluwa.
Nalabanan yung pagsakal daw ng kaluluwa. Di ba? <laughs> Fighter pala ng kaluluwa yan, men eh. <laughs>
Alas sais na po ng... Bro, ala, anong oras yan? Alas sais, alas sais na? Kapag mag alas sais daw bro, dito na magpaparamdam yung mga
Sino nagsabi nun na pagka alas sais doon na daw magpaparamdam?
elemento lumalabas.
Sino nagsabi nun? Ayon sa command nyo?
Sa tingin ko dito guys, hindi lang po kaluluwa yung nakatira dito. Marami elemento dito guys kapag ganito yung area. Aswang dito, marang gusto po nilang tumira dito.
Pati elemento eh, no? Na, na, nakasama na rin. Pambihira. Ah!
Guys, abandon.
<laughs> Palagi nagpaparamdam ang mga ligaw na kaluluwa.
Morning kuan bro, morning abandon house.
Oh,
Yeah! Andiyan na yung ano, oh.
Bro,
Ayan na.
nakaputi bro.
O, puntahan natin. Di, dito men eh, dahil mga ghost hunters kayo, dapat excited kayo niyan. Di ba? Dapat puntahan nyo na agad yan. Unang-una, ano ba ang ginagawa ng totoong ghost hunter pag may nakita? Dapat i-verify nyo na muna yan. Hindi kayo dapat, kasi dito na, dito ano eh, dito malalaman na fake agad to video na to eh. Unang spot mo pa lang, sasabihin na agad na multo na. Wala man lang ba kayong ano, yung, yung, ano ba yan, tao ba talaga yan? Tingnan nga natin kung talagang tao. Wala man lang bang ganun, men? Talagang bang pag nakita nyo ganyan, eh multo na agad?
Morning yung nakita sa una bro. Ha? Yung bumalik sila no? Totoo guys.
<laughs> Tsaka isa pa ha, di ba nakakakita ng multo, alam ko, yung tinatawag nyo may third eye. So lahat kayo dyan, nakikita nyo yan, pati cameras nyo, lahat kayo may third eye, pati camera. Okay lang sana if ever na nakikita ng camera nyo, kayo hindi. Yung mga tipong naglalakad pa rin kayo, hindi nyo napapansin, pero may nakatayo na. Na pwede nyo sabihin, I swear, nung time na, na naglalakad kami dyan, wala naman tao dyan eh. Tapos bigla nagkaroon. Ano ba?
Totoo yung sinasabi po ng tenant dito.
Ayan oh, tinatamaan nga ng anino nyo yan eh.
ito mga idol.
Diyos ko naman to mga to. Anong gagawin nyo? Di ba tagapagtanggol kayo ng ano, ng tenant na sinakal? Anong gagawin nyo ngayon? O, gumalaw. O, sa kanila pupuntahan ngayon, gumalaw na eh. O. O, pumasok. O. Sa kanila pupuntahan ngayon, lalakad na sila dahil pumasok na.
Wala siya guys. Pumasok sa loob. Parang wini-welcome tayo ah. Kita magkumpiyansa bro ha, kay lisod.
Ang bira. Ay, Diyos ko. Forward na natin.
Nagloko yung
Idol, marami siyang
Ano yung tinuturo niyo yung ibang camera? Ba't ibabaling niyo? O, ibabaling niyo yung camera.
gamit nito. Imagine mo.
Nagloko yung cellphone ko ah. Oh.
O, nagloko yung cellphone daw. O, anong gagawin natin? Nagloko yung cellphone. Mga bobo tanga-tanga. Nagloko daw yung cellphone.
Flashlight.
O. Ah, flashlight pala yung nagloko.
Kakaiba yung flashlight ko bro ah. Nag nagloko nang nakita natin yung nailawan ko yung ano kanina.
Naku, ka, naku, kababalaghan yun, eighty-eight.
Hindi bro.
Oo.
Kababalaghan. Nagloko eh. After, ano?
Tara bro, pasok natin bro. Para makita natin sa loob.
Tingnan mo bro, oh, maraming mga gamit. Tumakbo yung may-ari. Nung, nung,
Wala. As you go along, nag-freestyle kayo ng kwento nyo eh.
Tara bro, bro.
O, tingnan na natin. Diretso na tayo.
Dito.
Hindi. Ito hindi ko nagigets, men eh. I mean, goal nyo yung bahay eh. Kung saan-saan kayo tumitingin eh.
wala. Agos ng tubig yata yun.
Diba? Puntahan nyo na yung bahay.
Duyan bro.
Ha?
Duyan.
Wow. Wala.
Wow.
My God.
Wow. My God. Wow.
Duyan guys, tanawan nyo guys oh.
Ay, nako, Diyos ko.
Tingnan mo. Gumalaw, walang tao dito.
Eh. Yo, balahibo ko. Grabe guys, nagparamdam po sila oh.
Ayan, tingnan yung balahibo niya. Ito ito.
Ang napapansin ko dito, alam nyo, ang, ang napapansin kong fake ang isang investigation, lahat na nakita nyo, yun na agad. Paranormal na agad. Ni wala man lang check-check, men eh. Ano ba yung nag-cause nito? Baka may hangin dito or baka may ano. 'Di ba? Ibang klase mag-ghost hunting to mga to eh. Paranormal na ba agad yan, men? Hindi nyo ba i-check yung baka mamaya may, may gumalaw dyan or dapat tinakbo nyo nung time na gumagalaw? Ano ba?
Lumamig yung ano ko.
May pusa pa oh.
Balat. Boss. Tanawa na ko ko ano.
Madlaw diri na tao.
Grabe naman eh.
So, hindi nyo aakyatin yung bahay.
Tao po. Ano bro? Ganito bro.
Ayan, oh, nakita nyo.
Kaibigan.
Kaibigan. <laughs> Yung multo kaibigan agad, di eighty-eight, ano? Lahat na lang ng ano to, kaibigan na lahat. Kaibigan? <laughs>
Kaibigan.
Kaibigan.
Saan? Kumusta po?
Kaibigan.
Narito po kami ngayon. Apat po kami dito na pumunta dito para po ay
eighty-eight, huwag ka na mag-speech. Gawan nyo na ng paraan yan, men. Ano ba?
kausap kayo.
Ah, Diyos ko. eighty-eight. Oh, akyatin na.
Saan ko dito?
Pino-forward-forward ko na lang ha, kasi boring as hell, men eh. At overtime na rin ako.
Kapaniwala. Aktual po siya nagpapakita. Gin- Ginagalaw pa yun yung...
So, hanggang, hanggang matapos, nasa labas lang pala kayo niyan.
Bro! Bro! Wala niyo nakita sa taas, no? Dito, bro!
Hanggang,
Oh. Tarang.
ano yun? Ano yung naglalakad na yun? <laughs> Naglakad na yun. Ginagawang tanga yung mga tao. Tinan nyo ha. Andyan, ano? Then, tinan nyo ha. Ang kulit na itong nangyari na to. Tinan nyo.
Bro! Bro! Wala niyo nakita sa taas, no?
Ayun na oh. Ayun oh, naglalakad na.
Dito, bro! Oh.
Ayun oh, lumayas na.
Tanawa, oh. Bigla. Tuwara, oh. Tuwara, oh.
<laughs> Lumayas na yung multo.
Parang
<laughs> Success! <laughs> Tumakbo.
nawala, guys.
Napahiya ako dun ah. Di ba? Napahiya ako dun ah. Akala ko hindi nila magagawa ng multo. Iniisip ko, ah, uh, ito si eighty-eight, ano, ah, uh, magagawa lang din, biglang magpapaalam na lang. Pucha, napalayas pala talaga nila yung multo. Di ba? Malupitan talaga sila <laughs> eighty-eight. Napalayas yung multo, men, oh. Tinan mo, oh. Di ba? Nagtatatakbo yung multo nila dun, oh. Mm.
Tanawa, oh. Bigla. Tuwara, oh.
Tama, oh, oh.
Diyos ko. Oh my God. Parang nag
<laughs> Tumakbo yung multo. <laughs> Napalayas nila. Tinan mo. <laughs> Wala. Nila. Panis pala kayo dito eh. Sir I M Reverie? Sila Zarkaro? Panis pala kayo kay eighty-eight. Ito, nag, nag, nakapagpalayas ng talaga ng multo eh. Nakatulong talaga sila, men. Sila Ed Calauag. Wala, panis. Tinan mo ha. Oh.
parang
Mm.
nag
<laughs> Tumakbo yung multo. <laughs>
Nawala guys, nawala.
Kailangan po natin ng siguro.
Ay! Ay, nako, Diyos ko.
Sino magaling sa dasal bro? Ikaw, ikaw, ikaw bro, kayo bro. Tanawa bro.
Napalayas yung multo.
Grabe yung kapangyarihan ng kaluluwang ito. Delikado talaga yung tinat dito. Delikado yung tinat dito bro.
Kaya nga, dyan siya naghiga.
Dito.
Pinalayas yung multo.
Di siya dito.
Oh, gituok.
Dito rin siya sinakal guys. Delikado yung tinat dito kapag siya nag-iisa lang siya dito kasi po may panahon ba.
Ay, nako.
Kaya ito sa Tagalog, unsa na kanang Oromon ba sa
Ano nangyari? Wala na, lumayas na yung multo, men eh.
kausapin ko.
Ano?
Sundan ko guys ha, kausapin ko.
Huwag na! Lumayas na, kakausapin mo pa eh!
Dito. Grabe aktual ang kanyang pagpapakita sa atin. Kaibigan, si Ghost Hunter eighty-eight po ito.
Pina- pinalayas yung multo.
Handa po akong tumulong po sa inyo kung meron po kayong ipapaabot sa akin.
Panis! Panis yung mga sarkaro nyo. <laughs> Tumakbo eh. Natakot eh.
Maawa po kayo.
<laughs>
Sa nagtinat po dito, sana po ay huwag po niyong gagalawin.
This is bullshit. <laughs>
Kasi gamit po
Ano na, magpapaalam na ba?
na dito. Alam ko.
Yun na, paalam na.
Sinubukan ko kausapin.
<laughs> Wala na, wag, wag mo nang kausapin yun. Diyos ko. O, tapos na yung video. Huwag mo nang kausapin yun. Nag, ano na nga eh. Lumayas na nga eh. Ano ba, eighty-eight? Malupit talaga sila eighty-eight na nung sinasabi ko sa inyo eh. Di ba? Na, napatakbo niya yung multo eh. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, anong masabi niyo dito? Paki-comment na lang po sa baba. Maraming salamat. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.